So, kukuha ko ng Madre de Cacao para ipangbanlaw ko doon sa aking fur babies dahil nga mayroon siyang Kati Kati. Kaya ito yung gagawin kong pinakahuling banlaw. Buti na lang mayroon dito sa gilid lang ng bahay namin. <laughs> Gilid-gilid lang ng bahay. Ay, ginapangan ng ano, sigarilyas. Wow, <laughs> model. Ay, yun o, ginapangan ng sigarilyas, pero dito lang yung kukunin ko. May mga tanim kasi ako dito ng sigarilyas, kaya gumapang, ginapangan yung madre de cacao, yung avocado, yung uh, rambutan na hindi naman nabubuo yung bunga. Okay. Okay na to. So, ayan. Ito na yung madre de cacao na dahon. May timba dito. Tanggalin ko lang muna itong hose. So, ayan. Tapos, yung i-ano ko lang siya dito sa tubig. Uy, naka-short naman ako. <laughs> Ayan. Okay na tong tubig. Ay, tapos, yan, gaganyan ko na lang to. Parang naglalaba lang. Ayan. O, bumubula-bula. Hmm. Yan, okay na. Itong madre de cacao na gagawin kong panghuling banlaw sa aking alagang fur baby na nagkaroon ng Kati Kati. So yan, magpapaligo na ako. Ito lang tayo. Na.
Sa C R ko kasi ito pinapaliguan. <laughs> Kasi maputik dito, hindi sino... Ay, ayan. Mm. Ayan. Ulo na Chantal. Ay. Hinabo ko na. Mm-hmm. Dahon ng Madre de Cacao. Ito yung gagawin kong panghuling banlaw. Okay. Wow! <laughs> Daming dahon-dahon. Pupunasan naman yan mamaya. Nakalimutan ko salain. Yan. Okay. Pagpag na. Huwag aalis ha? Hihintayin mo ako dito. Huwag aalis ha? Magpupunas pa tayo, okay? Hintayin mo ako dyan. Wala pa, wala pa ako sinasabi na may kaalis dyan ha? Dito ako sa C R. Magpupunas pa tayo. Hindi pa tapos. Hindi pa ikaw nakapagpunas. Ay! Halika dito! Magpunas pa tayo! Shh! Ito oh! Halika na! Halika na! <laughs> Punas pa tayo! Oh. Punas pa! Saan ikaw galing? Saan ang ginawa mo dyan? Mabalaw na lang ng paa sa, dyan sa C R. Maputik yung paa mo. No? <laughs> Nasanay talaga to na pinapaliguan ko. Tapos yung ulo andito, nakasuksok dito sa hita ko. <laughs> Ang labhan na natin yung tuwalya mo. Up, up na. Up, up. Up, up na. Up, up. Ayos na. Up, up na. Up. Up, up na. Uh. So, ganito yung sitwasyon pag pinapaliguan ko to. Ano, puro na, puro na Madre de Cacao yung damit ko. Okay lang yan.